Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Anyway guys, wala na pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, uh, thank you very much po. So ang topic natin ngayon po, today's reflection o ang magandang balita sa araw na to. Gusto mo ba magtagumpay sa buhay? Gusto mo ba makamit yung mga pangarap mo? Siyempre, of course, lahat tayo, di ba? Gusto po uh, natin yan, na matupad ang lahat ng mga uh, pangarap natin. Pero aminin natin, aminin po natin gaano man tayo kagaling, kadiskarte sa ating uh, buhay, uh, minsan hindi pa rin natutupad. Wala pa rin pong nangyayari. Kahit na anong pagsisikap mo sa iyong buhay. So kapag di natin kasi sinuko yan kay Lord o hindi natin ipinagkatiwala sa ating uh, Panginoong Yesus, ay tsak yun, maliligaw po tayo, di ba? It's either na kahit ginagalingan mo ay magiging hilaw pa rin. Kulang pa rin, di ba? Yung mga ginagawa mo sa buhay, kaya hindi yan matutupad kahit pa sobrang diniskartehan mo na. So, ayon sa Kawikaan, chapter sixteen verse three, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. Yan, napakalinaw po, no? Iuna muna natin si Lord na ipagkatiwala. Di ba? At, uh, at uh, magtatagumpay tayo sa anumang ating uh, gagawin. Huwag lang po yung puro diskarte natin ang ating uh, mga pinagkakahabalahan. Uh, minsan kasi, di ba, sinasabi natin sa, sa ating sarili, hindi, kaya ko to, di ba? Kahit wala si Lord, kaya ko to, magaling kaya ako, malakas kaya ako, mataas kaya ang pinag-aralan ko, di ba? Bihasa kaya talaga ako. O kaya sa sport na mananalo ako, di ba? Puspusan ko lang ng training, kahit ako lang, kahit wala si Lord, okay lang, magtatagumpay ako. Pero sa kalaunan, uh, siyempre, sasablay yan. Di ba? Kaya dapat ipagkatiwala mo muna uh, kay Lord yung mga plano mo sa iyong buhay at iyong gagawin. So, ibig ba sabihin kapag uh, pinagkatiwala mo na kay Lord, wala ka nang gagawin, di ba? Total, magtiwala ka na. Bahala na si Lord. I-bless ka na lang. Kahit natutulog ka, may darating na grasya. Hindi po. Di ba? Mali yun. Di ba? Ang ibig natin sabihin dito, kapag pinagkatiwala natin kay Lord, siyempre, ibigay mo rin ang best mo. Kaya nga meron tayong kasabihan, di ba? Pag sinabi ng uh, nothing impossible with God, uh, nothing possible to God, Di ba? Walang imposible, siya lang. Pero pag sinabi mo nothing impossible with God, so ibig sabihin, kasama mo si Lord. Di ba? Walang imposible. Gaano man yan na kabigat, kahirap, ang mga pangarap mo ay tiyak yun, ay yung matutupad. Di ba? Pero siyempre, bukod sa nagsisikap ka, ginagawa mo yung the best mo. Kailangan yung ginagawa mo rin ay naka-align sa katuruan uh, ng Diyos, di ba? Kasi yung uh, desire po natin, actually, wag lang dito dapat sa lupa. Kahit yung spiritual natin, kailangan kasama po yan sa mga plano natin. Yung uh, buhay na walang hanggan na kung saan ay pinangako ng ating Panginoong Yesus. So, dalawa po, di ba? Physically, di ba? At saka yung spiritually. Yan po ang uh, uh, ipagkatiwala natin uh, sa Diyos, di ba? Uh, para nang sa ganun, ay uh, eksakto, walang labis, walang kulang ang ating uh, mga plano uh, sa buhay. Minsan kasi, di ba, kahit uh, mayaman ka na, tingnan nyo, mayaman ka na, marami kang pera, property, may kapangyarihan ka pa, pero ang pamilya mo, sira pala. Di ba? Kumpleto ka, sobra-sobra ka pa sa financial, sira ang pamilya mo, wala din po. Di ba? Kaya napakahirap, minsan naman okay naman ang pamilya, kulang ka naman sa financial. Minsan na nagiging sanhi rin ng uh, pag-aaway ng uh, mag-asawa, di ba? Yung uh, financial. So, ibig sabihin po nito, talagang mag-post ka muna. Kung sa tingin mo yung ginagawa mo hindi naman align sa katuruan ng Diyos. Halimbawa, may transaksyon kang paparating, di ba? May deal ka. Pero na-discover mo na meron palang konting illegal yon. Di ba? Malaking pera siya, pero may konting illegal, huwag mo munang ituloy yan. Di ba? Hayaan mo muna yun kasi baka instead na kumita ka ng malaking pera, eh mapahamak ka pa dahil sa illegal na yan. O sa trabaho mo, di ba? Ah, minsan, ah, nandadaya ka. Dinadaya mo yung oras mo, yung overtime mo, o hindi ka nagtatrabaho ng maayos. Di ba? Nagpabanjing-banjing ka lang dyan, inuubos mo lang yung oras kahit marami ka pang gagawin. So, ibig sabihin, hindi po yan align sa katuruan ng Diyos. Kumbaga, nasa tama lang tayo. Pag uh, ganun po, ay sigurado po tayo, gagabayan tayo uh, ng ating uh, Panginoong Yesus. Kumbaga, lahat ng gagawin natin, ipagkatiwala natin, mga plano natin sa, uh, sa buhay, pero lahat yan dapat naka-align sa katuruan ng Diyos para hindi po tayo maligaw. Dito maraming sumasablay dahil talagang uh, Iniisip nila na kaya nilang lahat mapagtagumpayan kahit wala ang ating Panginoong Yesus. Kaya yan po ang laging natin lagay sa ating isipan na hindi po tayo magtatagumpay kung hindi natin pagkakatiwala ang ating mga plano sa Diyos, di ba? At sa ating buhay. Kaya sa mga kapatid natin ngayon nanonood sa aking vlog, na malubhanan po ang karamdaman, problema sa pinansyal, kakulangan din sa pamilya. Sabayin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid naming nanonood sa aking vlog. Lahat po silang may matinding karamdaman. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin po ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa pamilyang nasisira o nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan, dahil sa taas ng pride, dahil sa hindi mapagpatawad. Hipuhin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagbigay, mapagpatawad, at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po sa financial na kailangan, kailangan namin lahat, Lord. Lalo na po yung kapatid namin walang-wala, ultimong pambili ng isang kilo lang ng bigas. Pinoproblema pa kung paano iraraos ang kanilang pamilya sa maghapon. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. At patawarin niyo po kami, Lord, sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.